Good morning, good morning. Magandang araw sa lahat. Bagong araw, bagong buhay. Ayan. Anong nangyari sa Lyn Farm? Ibang-iba na itsura niya. I miss you. I miss you, Lyn Farm. <laughs> Anong nangyari sa iyo? Dapat may mga tulos ka na. Eh, dami ng ano, tanim. Lalaki na nila. Wow.
Labas mo yung isang mesa na ano, yung folding.
Ayan siya. May dadaang ano, tricycle. Ting, ting, ting. Ay. Andun si Nariel, si Katrop, si Makmak. Tapos mayroong kalabaw. <laughs> Kasama ko si Lynn. Magluluto kami. Ayan. Ngayon si Katrops. Ewan ko kung si Manchagayon or si Batong Vlog. Mac! Sino-sino kayo? Ha? Sino-sino?
Si Mantiaga po, si Tom Vlog, tapos po si
Mantiaga. Batong Vlog. Tsaka si Katrops. Si Nariel wala?
Wala po.
Kala ko si Nariel yung isa. Hi, doggy, doggy! Malaki ka na! <laughs> Kami! Hindi ka makakatakas sa akin ngayon. Nakatali ka. Ba, ay, yun. May pasalubong ako sa'yo. Pagkain. <laughs> Come on. Come on. Takot naman. Ay, nako. Ayan. Merong na, ano, nabiling uling. Magpabaga ka, ano ha, Mac? Okay.
Hi, Katrops! Musta? <laughs> Kintab na. <laughs> Hindi pa naitanim yung iba. Uy, buhay ang aking bayabas. Tsaka yung aking sampalok. Hi, doggy, doggy! Hi, doggy, doggy! Bakit maitim na yung ano? Here's the kitchen. Kitchen, kitchen, kitchen. Oops. What's happening? Ayan na yung dalawa to eh. Asan yung isa? Ah, ito pala. <laughs> Duling. <laughs> Ayan. Ay, masyadong ano, masyado siyang malapad para dyan. Kailangan ano, dito lang siya pareho. Ayan, para nakaayos siya. So, ayan, may mga shelves na siya. Lagay ng gamit. Oh. Bakit maitim na yung puting ano, yung 1,000, maitim na yung ano niya.
Alin?
Yung tignan mo yung ano, yung tangke. Ay, buhay na buhay na yung aking sampalok. Doggy, doggy! Doggy, doggy! Dead ma! Ah, okay. Ayan, miss na miss natin ang ating farm. Ay, kalabaw, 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 kalabaw. Unga! Eh, saan ka pupunta? Unga. Ganyan. Hi! Ba, alam niya kung saan siya pupunta. Oh, kain daw siya. <laughs> Kain daw siya eh. Hala. Doggy, doggy!
<laughs> Ayan, tinutulungan ako ni Lynn magluto ng aming pananghalian. Salo-salo kami ngayong tanghali. Ayan, nagluluto ako ng bulalo. Pinalambot ko na to kagabi sa bahay. At mga baka dito sa Pilipinas eh matitigas. Kaya nung naggrocery kami kahapon, pagdating sa bahay, pinalambot ko na agad yung ano, pressure cooker ko na, yung bulalo. Tapos ito, minarinate ko na rin. Ayan, nakaano pa, para ihawin namin dito. Hindi naman ako sinabihan na makmak na okay na pala tong ano. Ayan, papaypayan na lang. Hi, doggy, doggy! Ito. So, ginawan ko na lang siya ng marinate kagabi. Tapos yun, marinate siya overnight. Ngayon siya, minarinate ko siya overnight kagabi. Ngayon, iihawin namin dito. So, ulam namin ngayon, bulalo, tapos inihaw na liempo, tapos halabos na hipon. Yun yung mga binili ko na pagsasalu-saluhan namin dito. So, sinabihan ko lang si Lynn at si Katrops na kanin na lang ang iluluto at magluluto kami dito ngayong ano, para magsalo-salo kami. Ayan. Ako, nag-iihaw dito. Iniwan ko muna kay Lynn yung niluluto kong bulalo. Oops, ayun, mausok. Pinabaga ko si Makmak para makapag-ihaw na ako ng ito, inihaw na liempo na tinimplahan ko kagabi. Ngayon naman si Habi nandun. Kausap yung nagkakalabaw. So, ayan. Ihaw-ihaw muna tayo. Nagdala rin ako ng ano, <laughs> chargeable na electric fan kasi napakainit, grabe. Makulimlim pero napakainit, napaka-humid. Ayan ako. Hindi pa rin namin maipasok yung kotse kaya nandun pa rin siya sa bungad doon. Ito na rin yung aking duyan. Hindi ko alam kung di ba ako sasayad <laughs> sa tawag ito, sa sahig. <laughs> Andun sila, ewan ko pa na ginagawa. Hindi pa ako nakapunta doon. So, kasi unahin ko muna magluto syempre. Anong oras na, anong petsa na. Parang maambon, parang may na ano akong basa. So, ayan, unahin nga. Ayun, tatago si ano, si Mount Arayat. Ayan, unahin ko muna ang pagluluto syempre. Dahil anong oras na, anong petsa na. So, ayan.
Tutulog na rin yung aso. Hindi pa rin niya ako kilala hanggang ngayon. Ay, nakakamiss itong farm na to. Nakakatuwa. Ayan, malalaki na yung mga kalamansi. Nakapagtanim na rin sila ng sitaw. May tanim na rin yung mga sili. Ayan, magtatanim na rin yata sila ng talong. Ayan, tapos yun na yung mga poste. Tayo na rin. Lalagyan na rin siya ng barbed wire. So, unti-unti, yan na yung progress ngayon ng aming farm, ng Lyn Farm, ng ating farm. Ayan, daming damo dun sa may puno. Pero nakakatuwa kasi buhay na buhay na yung mga fruit trees natin. Ayan. Itong tinanim ko, ako <laughs> sabi ko kay ano nun, gusto ko kahit lang may tinanim man lang ako. O, ayan, tinanim ko yung bayabas. Tapos pinatanim ko yung sampalok dun sa may harapan. Para pagka tumaas yung sampalok, may shade dun sa may bandang harapan. Tapos yun nga yung mga fruit trees dun sa pagtatayuan ng aming munting farmhouse. So, ayan. Luto muna ako. Ay, napakaraming langaw. So, yung sinampay. Wala na akong sinampay. Ay, ay.
Hi, Jill! Wala here, wala here. Oops, yan. Yan.
Malambot yung may karne nun, te?
Oo, malambot na yon. Pinalambot ko yun kagabi sa pressure cooker.
Oo. Mm.
Lang na to. Naku. Anong oras na ba?
10 pa lang po.
Ah, 10 pa lang. <laughs> Napapaaga na naman. Ay, masarap kumain ng ihaw-ihaw sa bukid. Isda sana eh. Kaso sabi ko nga baka tinutubuan na sila ng kaliskis sa kakakain ng isda. <laughs>
Hindi na malaman kung ano iuulamin nila.
Kaya nga eh. Kaya biniro ko si Entong eh. Sabi ko, di pa ba kayo kako tinutubuan ng kaliskis dyan? <laughs> Hindi pa naman ate. <laughs>
Manok, baboy.
Kaya nga sabi ko kay June eh, ay dito ako mabibili, walang mabibili doon. <laughs>
Kaya pag namalengke kami, bumibili na ako ng baboy, manok, ang isda.
Oo nga eh.
Hindi na ako bumibili kasi sa labasan lang naman.
Kaya nga.
Pwede ko na lagay pechay nun, te.
Oo, pwede na. Basta pagkaluto na yung ano, yung mais.
Yung mais.
Oo. Yan, pati tuloy silin na na-drag ko pumunta rito para tulungan ako magluto. Hirap naman kasi kumilos ng iisa ang kamay.
Okay. Alright. Kalimutan ko magdala ng brush. Where's my brush? Oops. Oops, oops, oops. Kailangan matakpan at pinaralaan mo. Naku. Ay, hindi. Grabe. Ayan, tamang-tama. Ayan, luto na yung halabos na hipon. Itong bulalo. Ayan. Umiinit na yung umiinit. Tapos, yung inihaw na liempo, nandito na siya. Ito, sarap ng hangin, pero very humid pa rin. Ayan, ayan na yung inihaw na liempo. Yay! Tapos may dala si Lyn na pansit. Ayan, may dala si Lyn na pansit pang merienda. So, sila, bumalik muna doon. Nagkape lang sila dito kanina. Ayan yung kape nila. Iniwan na nila dito. <laughs> Pinagkapehan nila, iniwan dito. So, bumalik na muna sila doon. So, si Habi, gutom na yata kasi hindi kami nag-almusal kanina. So, pinapahain na niya kami. Di ba, Jack? Jackie, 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 Jack! Jack, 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 Jack. Come on, come on. Uy, Jack, Jack, nakatali, wawa. Jack, come on. Naligo ikaw? Jackie, Jackie, Jackie. Come on. Uy, chuchi, kami, kami. All. Ay, mga tamis ang farm. Kanina nandun si Habi para tignan yung mga fruit trees. Hindi ako makalapit sa mga kalamansi dahil napatubigan yata, malambot yung lupa. Baka bumaon ako doon. <laughs> Nung nakaraan, bumaon ako eh. Kaya hindi ako makalapit. Ayun na rin yung mga sili. Ayan. Ito yung kalamansi. Ayan, marami na siyang ano, sanga-sanga. Ayan.
Tapos yung sitaw. Ayan na rin yung sitaw. Mataas na rin siya. Sa States, nagtanim ako ng sitaw. Binigyan ako ng tiyuhin ko ng buto ng sitaw. Kasi siya, may garden siya sa California. Tatanim siya ng iba't ibang gulay. Kaya binigyan niya ako ng mga buto. Buto ng sitaw, buto ng ampalaya yata, ganun. Basta, may sigarilyas pa nga yata. <laughs> Pero ang naitanim ko lang yung sitaw noon. Tapos ano, ang sipag mamunga ng sitaw doon. Kahit nga winter eh. Kala namin mamamatay na yung sitaw ko ng winter eh. Dahil nga malamig. Hindi, eh, nagbibigay pa rin ng bunga. Kaya araw-araw akong ano, nag-harvest ng sitaw nung dun sa likod ng bahay namin. Yun nga ang kapitbahay namin ano, may caregiver kasi siya na itim. Nakikita na ano, na lagi ako namimitas ng sitaw. Tinanong niya yung si Habi, nakakain daw ba yun? <laughs> Hindi niya kilala yung sitaw. <laughs> Kaya ano, mga Pilipino lang ano, tsaka mga Chinese siguro ang nakakakilala sa sitaw, pero yung mga ibang foreigner, hindi nila kilala ang sitaw. Green beans kilala nila, pero yung green beans yun yung Baguio beans sa atin dito sa Pilipinas. Pero dun sa ano, ang tawag sa States is green beans. So ayun. Tapos yun nga, dahil nga paborito ni Habi ang sitaw, kaya nagluluto ako ng adobong sitaw, o di kaya pinangsasahog sa kare-kare, o di kaya sa sinigang, ganon. So, ayun. Kaya lang nung ano, dahil nga palagi akong nag-harvest, <laughs> nagsawa rin si Habi na ano, kaya kung minsan, dahil may Pilipino rin kaming kapitbahay, binibigyan ko rin siya ng sitaw. Tapos ganun din siya kapag may nakuha siyang papaya, yung hilaw na papaya o di kaya malunggay, binibigyan din niya ako. Ganun. Dahil dun sa village, ay yung sa city namin, sa The Villages, may maraming Filipino din doon ng asawa, mga foreigner. So, may mga tanim-tanim din sila kung minsan. Meron pa nga akong ano nun eh, nakalaro ng mahjong. May tanim naman siyang ube. Kaya binigyan niya ako ng ube na bunga. Kaya gumawa ako nun ng ano, ube halaya. Ayan, so, nagtanim din ako ng kamatis noon. Kaso sabi ng biyanan ko, wag na raw ako magtanim ng kamatis. Useless. Pero nagamit ko naman kahit papaano yung naging bunga ng kamatis ko noon. Tapos nagtanim din ako ng sili, kahit iba't ibang sili, kaya serrano, kaya lang walang siling pangsigang sa States. Kaya yung ginagamit ko kuminsan na nilalagay sa dinuguan, ganyan, eh yung serrano.
Jack, bakit ka nagtatago dyan, Jackie, Jackie? Oh, ba? Pogi, pogi. Ito naman tulog mo si. Ang daming langaw, oh. Kaya bumili ako ng fly trap, eh. Para yan. Yung iba matatalino. Ayun, si Katrops nandun. Ayun naman si Makmak. Ayun naman si Mantiyaga, tsaka si Entong. Wala ngayon si Nariel na nasa hospital na naman yung anak niya, si Aliyah. Kawawa naman, nakailang balik-balik na ng hospital. Ano kaya ang karamdaman ng batang yun? Kawawa naman. Cute-cute pa man din. Tsaka ang bait-bait. Sana naman na pagdasal niyo po, pagdasal natin ang paggaling ni Aliyah at ang kanyang kalusugan ay manumbalik. Ayan po. In a few minutes, kakain na po ng pananghalian. So, tatawagin na sila maya-maya. Naghahain na lang kami ni Lynn. Nakasalubong namin sina Kuya Jeff kanina eh. Sinabihan ko pumunta rito para magsalo-salo eh. Ewan ko kung darating. Kasi nung nakaraan na niyaya rin namin, nahihiya yata. Kaya hindi siya nagpunta noon. Sana this time pumunta sila ng misis niya kasama yung mga anak niya para makasalo rin naman namin siya sa pananghalian. Kain, kain tayo.
Agoy.
Ayan. Kunting salo-salo. Si Kuya Mantiyaga nandun na sa labas.
Dagdagan nyo na lang ng patis, ha?
Oo nga.
Kapag matabang.
Kapag matabang. Kuya Mantiyaga, halika dito. Dito tayo. Kasya tayo lahat dito.
Halika, kwentuhan mo kami.
Oo nga. Ayan, si Makmak, si Entong, si Lynn, si Jeff, si Kuya Jeff, si Abby, si Mantiyaga nandyan.
Kuya, kuha na kayo. Eto. Nagsabi na kayo?
Eh, kain na tayo. Yehey.